Ano, dinig mo na?
Ikaw ay nakaitim.
Ready, go.
Mukha kang galing sa dilim. Tapos nagpunta ka sa lamay, inubos mo pa nga yung tinapay. Ako ang hari ng palusot, di mo kayang barahin. Kasi pare, gabi na, amoy araw ka pa rin. Sumikat ang iyong rap, nakikiuso kang bigla. Mababa ka, di mo kayang lunurin sa timba. Ako ay ubod ng tinta, na kahit isang taon ka pa maganda. Nakita ko yung syota mo, isa lang ang suso sa gitna. Iha, mali ka ng pinasukan mo ng liga. Buti hindi ka binatukan ng gwardya. Bakit nga ba nandito ka? Hindi to Rap Olympics. Papatingin kita ng mala impacto kong lyrics. Dahil ako'y parang dragon. Hininga ko'y apoy. Hininga mo'y amoy.
Amoy, boy, boy.
Putok!
Boy, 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 putok. Boy, bomb.
Di porkit pangit ka, matatakot mo ako.
Matakot mo ako.
Tagal mong dumating, nauna na yung sapatos mo sa'yo. O baka naman nakaapak lang ng etchas.
Nakakap na lang kay
Palakpakan po natin si Rainier Riquiestas.
Tingnan, tingnan. <laughs>
Alam mo pare, wala kang katapat. Kasi tignan mo mukha kang hulmaran ng burat. Ito'y laro lang. Huwag kang mapipikon sa akin. Baka hindi ako makapagtimpi, ikaw ay aking tsinilasin. Pag ito kalaban ko, kailangan ko ng kopi ko. Pag ako kalaban mo, kailangan mo ng kodigo. Huwag kang impokrito, naiinggit ka sa bigote ko. Kasi mukha kang in-check na emoticon. Puro kanto, mukha mo mukha kang polygon. Baka ibulsa lang kita na parang Pokemon.
Zaido, iniigid mo. Ingat. Iniigid mo.
Kasi, kung inigib mo, iniigib mo pa sa balon. At sa sobrang hirap mo, nagtitipid ka sa sabon. Kaya yung balat mo, mas madalas pa sa presko na hito. Kasi mas madalas ka pang mag-birthday kaysa maligo.
Saka mag-birthday sa ligo.
Hindi ka napuputi, sumang-ayon ka man o hindi, kahit magturo ka pa lang sa katutak, magtatayin sa pisngi. Tignan niyo yung ngipin niya, mukhang kabayong umiti, alalayan niyo pa uwi, hindi yan malayo magbigti. Sige, ililibre kita sa Jollibee.
Barack Obama.
Pero please, pakisoli niyo yung pustiso ni Michael D. Kasi yung ngipin mo, nag-iiskandalo. Hindi na secret, nakalabas, bawat isa kasi laki ng chicle.
Kay Barack Obama, ano? Barack Obama.
Feeling mo, konyo ka, mukhang demonyo ka. Ako si Panyang, at ikaw ay si konyo ka lang.